Inabutan tayo ng malakas na ulan dito sa SBMA, guys. Grabe ang lakas ng ulan. Buti na lang at meron tayong suot na kapote. No? Ito. Basang-basa kaya delikado. Madulas na madulas yan. So, oh, yan. Ingat sa pagmamaneho. May slide tayo dyan. Semplang na pa. Oh. Sakit. Ayan. Dito tayo sa intersection. Naka-green light. Dire-diretso lang ako. Basang-basa talaga. Yun, yung oval. Oh, mga lubak. Hindi nila tinatakpan itong malaking butas dun. Delikado yan eh. Yan, medyo traffic dito na konti. Sa palabas ng kuwan ito. Second gate. Ito yung main gate na ginagawa na hindi matapos-tapos. Sabi nila matatapos na raw ngayong taon na to. Ayan, no? Kasalukuyan inaayos pa rin, ano? Nakailang chairman na dito sa SBMA. Hanggang ngayon eh hindi pa tapos. Ano kaya ang nangyari? Yan. Kaya nagta-traffic, may traffic police enforcer. Hintay-hintay lang tayo ng konti. Ayan. Diretso lang. Ayan. Sabi na nga ba, may nagta-traffic dito eh. SBMA police. Ayan, at basang-basa itong ating sasakyan. Ano? Biglang bumuhos yung malakas na ulan. Ayan. Nasa tapat na tayo ng Ayala Mall. Sa bandang kanan, Ayala Mall na yun eh. Ayan, at first in, first go. Kanan tayo dito sa Ayala Mall. Ayan, maraming mga taksing puti dito, no? Style Manila na rin. May Innova, Vios. Mamimili kayo kaso medyo may kamahalan daw yung mga <clears throat> sasakyan dito. Magtataksi ka. Medyo maangal yung mga tao eh. Eto, medyo traffic. Marami pa rin namimili dito sa Ayala Mall. Siguro lalo na kapag nagawa na yung main gate doon sa may Magsaysay. Lalo na siguro nga dadami yung mga customer dyan. Kasi karamihan naman dyan, mga galing iba-ibang lugar. Zambales at Bataan. Siyempre, napakaraming mall dito na pagpipilian. Tatlong malalaking mall dito. SM na dalawa, isang Central, isang SM Downtown doon sa may Magsaysay Drive. At ito na mga Ayala Mall. Dito sa loob ng SBMA, may malapit lang naman ito sa pinaka ng Olongapo. Pero alam nyo ba, eh, part din ito ng Olongapo. Kasi nag-work ako dito sa base ng araw, ang address dito, Olongapo, sa US Naval Base. No? So ating nakagisnan na yan. Pagpunta mo naman ng bandang QB, part na ng Bataan yun. Hanggang doon sa Naval Magazine. Eto dito sa loob ng SBMA, maingat yung mga driver. Ano? Pero pagdating sa labas, bara-bara na yung mga driver. Ito, ingat na ingat kasi napakahigpit ng traffic rules dito sa loob ng SBMA. Kailangan sundin mo talaga yung batas dito, kundi yari ka. Huli ka, titiketan ka talaga dito. Ayan, palabas na tayo ng second gate dito sa Second Street. Meron pang naplatan, no? Naakay niya. Ito, kakanan tayo palabas ng second gate. Ayan. At banda rito sa may gate na ito ay inaalis yung helmet. Ewan ko pa kung bakit. Pampaabala lang itong pag-alis ng helmet na ito eh. Hindi sagot sa mga konto eh. Riding and tandem eh. Ayan, at nasa labas na tayo. At dadaan siyempre sa tulay na napakaraming tilapia dyan sa ilalim ng tulay. Kung gusto nyo manghuli, pwede rin. Nasa sa inyo yun. Sandamakmak na tilapia yun nandyan. Ayan dito, pwede nang kumanan. Ayun, at ginagawa itong James Gordon hospital. Dito pwede nang dumaan. Dati-rati hindi pwedeng dumaan dito eh nung araw. Ngayon sa sobrang traffic na, kailangan buksan nila ito. Dati may mga bakal na nakaharang yan. Ito yung tapat ng hospital ng Olongapo. Ayan, at dire-diretso lang tayo dito. Eh, medyo lumamig ang panahon ngayon. At syempre, uso na naman ng sipon at ubo. Kasi aaraw, ulan. Tapos aaraw uli, ulan uli. So, mga tao, kakaroon ng sakit pagka ganun, nag-iiba yung temperature. At ang climate dito sa ngayon eh, rainy season is August hanggang September, October, November, maulan pa rin yan eh. Bisan December nga na uulan pa rin eh. <clears throat> Ito yung Magsaysay Drive to eh. Eh nakapinubuntutan natin yung taxi ng Olongapo. Biyahe nga Zambales. Tsaka Bataan yan. Yan yung SM Downtown. At maraming nakapilang dilaw o yellow na jeep. Ito yung napakasayang place nung panahon ng Amerikano. Grabe dito ng araw. Talagang napakasaya. Ngayon at puro kainan na lang dito ang makikita. Meron din namang mga establishment na mga pang good time. Meron din naman. Meron din na diskuhan. Pero madalang na lang, di katulad nung panahon ng Kano. Eh talagang napakarami. Laging piyesta. Gabi-gabi. Ayan, at nandito tayo sa Garuda Avenue na dumadaan. Napakaraming tao dito talaga. Oh. Ito talaga yung first class city itong Olongapo ngayon eh. At sa mga gilid, maraming kainan dyan. Mga street food. Meron ding mga mami, goto. Saka yung tawag nito, yung beef soup.
Ayan, dito maraming mga video okay. Mga sing-along. Marami rin ang mga nagpupunta dito. Bagong bukas. Yung iba matatagal na. Ito, kakaliwa tayo sa may Pender Street. At yan. Kakaliwa naman tayo dito sa Kesing Street. Ayan, dahan-dahan lang po tayo. Kasi ngayon, puro one way na yung mga dinadaanan dito eh. Pagka sumalubong ka na dumaan ka doon sa one way, hulihin ka ng OMT PS. Ayan, yung Ma'am Cafe Olives, yung kanilang restaurant at hotel. Meron din silang clinic. Ma'am Olive, shout out po Ma'am Olive, baka naman. <laughs> Yan yung napakasarap nila magluto kay Ma'am Olive, ano? Talaga namang garantisadong napakasarap. Kaya puntahan nyo yan, pasyalan nyo lagi yan. Ang sasarap naman talaga ng pagkain. Ayan, dito lumiko tayo. At napakaraming mga paninda rin talaga na pagkain dito. Mga burgers, fried chicken. Ito yung mga pilahan, mga green tricycle sa tapat ng SM. Tapos yung bandang kaliwa, 7-Eleven. Now, at liliko tayo ng right side. Ayan, sa bandang kanan, napakaraming street food na nagtitinda. At napakarami rin kumakain dyan, guys. Ayan, araw, gabi. Maraming kumakain dyan. Ayan, at ang liwanag dito sa SM Downtown ng Olongapo. Grabe naman ang shopping na ito. Ayun, sa banda ron, yung Novo. Mga Chinese product ang mabibili dyan. May grocery din, ano? Yan, sa bandang kanan, ginawa ng grocery yan. Supermarket. At kumanan na tayo. At magsaysay drive na ito. Ayan, may Jollibee. Sa kanan, meron ding McDo. Naku, kabilaan. Pero hindi nasisiro yan, ano? Laging matao dyan, malakas. Kahit hanggang gabi, hanggang umaga. Ito, yung New Star. Ito yung red carpet. Jollibee, yung pinakamatagal na, panahon pa ng kano, nandyan na yan. Ayan, yung coffee shop, meron din. Medyo tumigil na yung ulan ngayon. Pero basa yung kalsada, pagra-riding. Okay, thank you so much sa inyong panonood. Hanggang sa muli, bye-bye!